Sa mga Ka-JZilla, nandito naman tayo sa isang episode ng Unboxing with Sir Cesar. Yeah, unboxing, unboxing with Sir Cesar. Mapapansin niyo siguro bakit puro tayo unboxing ngayon. Nag-invest kasi tayo sa gamit na gagamitin sa vlogging. Okay, medyo hindi na natin magagamit so far sa ngayon dahil merong tayong kinakalabang COVID nineteen. Pero uh, stay safe sa bawat isa. Ngayon ay balikan natin ang ating produkto. Okay, una ay ang ULANZI S T zero two. ULANZI S T zero two. Ito ay phone mount. Okay, phone mount po ito. Mamaya makita nyo anong laman sa loob. At yung isa ay yung ULANZI M T zero eight. Okay, ULANZI M T zero eight. ULANZI, oh, puro ULANZI ang aking gamit. Baka naman na <laughs> mag-sponsor ka. Okay? So, ULANZI M T zero eight Mini Extension Pole Tripod. Okay? So, meron silang caption. Meron silang caption dito. A small brand focusing on phonegraphy. Okay? So, yun yung kanilang parang tagline. Okay. Balikan natin. Ito yung dalawang item natin. Tinanggal natin kayo na sa box para makita ninyo. Okay. Una, ito yan. Okay? Ito yung ULANZI S T zero two. Okay? Ano ito? Dito iniipit yung cellphone. Okay? Yung mga yung mga yung mga yung mga ano, yung mga hindi kamahalan na phone holder ay madaling masira. Okay? Pero ito ay heavy duty siya. Okay? Makita ninyo, meron siyang mount. Para saan yan? May kinakabit dyan yung extension mount, yung microphone or yung ilaw. Explain natin yan later on. Tapos meron siyang ikutan. Yung ikutan na ito, dyan mo iipit yung cellphone. Okay? So, depende sa size ng phone. Na-extend siya. Extend natin. Yan, tapos lalak mo lang. Depende. Meron din siyang rubber. Rubber nga ba to? Yeah. Meron din siyang rubber. Ayan yung uh, iniikot dun sa extension pole. Ayan. Magkano ito? Ito ay nagkakahalaga ng four hundred ninety-nine pesos. Yes, four hundred ninety-nine pesos. Kasabay ko itong binili or in order doon sa aking Boya microphone. Okay. Ngayon ay pumunta naman tayo doon sa isang item. Okay? ULANZI M T zero eight Mini. Ito to. ULANZI M T zero eight ULANZI M T zero eight Mini Extension Pole Tripod. Okay? So makita ninyo, meron siyang ball head. Ano yung ball head? Sa mga hindi nakakaalam. Ito yung parang bola na yan, yung dahilan kaya siya umiikot. Ikot. Okay, ball head. Tapos ito yung ikutan ng kanyang ball head. Para lumuwag at para humigpit. Ayan. Okay, makita ninyo, dyan ikinakabit yung lock. Ayan. Yung lock nung, I mean, dyan iniikot yung pinakita natin na ULANZI M T zero two. Ayan. So, ayan. Na-extend din siya. O pwede siyang tumayo. Pwede siyang tumayo. Ayan. Or po pwede mo rin siyang hawakan. Ang kagandahan dito, mga ka-JZilla, na-extend siya. Okay, paano mo siya extend? So, parang wala lang, maliit lang, di ba? Pag hinawakan mo ganyan. So, na-extend siya. Po pwede mong itaas. Ayan, unti-unti. Para makita ninyo. Ayan, yung pinakamahaba niya. Tapos, yung ball mount niya gumagalaw. So, po pwedeng halimbawa, gusto mo nakaganyan. Or pwede nakaganon. So, na nasa sa'yo na yan. Okay. Ganda ng mga items natin. Di ba magkano naman ito? Ito yung nagkakahalaga ng six hundred sixty-four pesos. Ulitin ko, ito yung nagkakahalaga ng six hundred sixty-four pesos kasama na yung kanyang shipping fee. Ano ngayon ang gagawin natin? Pagduduktungin natin yung dalawa. Okay, i-check nyo mabuti kapag order kayo sa online kung meron na bang kasamang phone mount yung pole holder ninyo. Kasi yung ibang feature sa Lazada ay parang ano, parang uh, dito din sa YouTube. Okay? Uh, kung maganda yung thumbnail, parang maloloko ka. Hindi na maloloko, parang akalain mo na yun yung item. Yung iba kasi, uh, ito yung item nila, pero dun sa picture na nandoon, meron ng kasama nito. Okay, check nyo mabuti. Tapos, babasahin nyo lagi kung order kayo sa online, sa Shopee, sa Lazada, yung mga reviews. Okay, merong mga reviews doon kung maganda yung item nila, maganda yung product. So, yun lagi ang inyong aabatan. Okay, so, kabit na natin. Balik natin. Okay. Paano ngayon siya ikinakabit?
Makita nyo, hinihigpitan ko. Tapos, o pag nakatayo ka, halimbawa, uh, gusto mo, nahawak mo lang siya, ganyan ang setup niya. Kung gusto mo mas maikli, so, lulusog mo lang na ganyan. Okay? Ilalagay ko sa, uh, dito sa baba, sa description, yung link kung saan ko nabili itong mga items na ito. Okay?